Magandang umaga po sa atin lahat. For today's vlog natin po, tayo po ay naglilinis dito sa dating canteen po na ginagamit namin nung may school pa po tayo. Yamang ang ating eskwelahan po ay kasalukuyang nagsara dahil sa epekto ng COVID-19 at kokonti ang nag-enroll, so hindi kayang i-sustain natin, no? Kaya ang kantin ay 2 taong nabakante o magtatlong taon na wala po tayong operation sa school, so walang kantin. Kaya ito, nangasira ang lahat ditong gamit, no? Ang lugar na ito ay lilinisin natin sa araw na ito. So panoorin nyo po. At actually, mayroon na po akong nalinis na kalahati na sa lugar nito. Ayan, kung inyong nakikita ang sakong yan ay muno-muno na sa mga basura, no? Talagang ruin po ang dating kantin po ng school. Kaya sa umagang ito, linisin po natin to. Tara na! Hi! Ito. Nililinis po natin, no? Napakaraming dumi, no? So, yeah. Iliban natin ito. At ito naman ay ating iliban. Yan. Walisin natin para malinis ito at maganda na tingnan. Wala nang, by the way, ay magmamas tayo kasi napakaalikabok, no? Para maiwasan natin ang pagkakasakit. Kaya, magsuot tayo ng mask. Yan. Imagine nyo yan, mga kapatid. 3 taon na hindi nagamit ito. Kaya, sobrang dumi. So, ngayon naman ay, ngayong araw na ito ay binigyan natin siya ng time, ano? Kasi, kaya ko nalinis to, mga kabayan, kasi mamaya mayroon kami meeting, no? Ang meeting namin ay sa Spin Media, no? Kasi membro tayo ng Spin Media natin, no? Talagang kailangan ay nagpatawag ng general meeting ang aming pong head ng Spin Media dito sa Las Piñas ay talagang kailangan natin na umattend bilang kasapi sa Spin Media. So, ang Spin Media ay mapapanood din ninyo sa YouTube, no? Type nyo lang Spin Media, no? Makikita na ninyo ang mga nagaganap sa buong Pilipinas. Marami po tayong mga report sa Spin Media, no? Kaya ngayong araw nito ay nabigyan natin ng pansin to na linisin, no? Tanggalin ko muna yung face mask ko. At wala na mga alikabok. So, kaya nabigyan natin ng pansin to na linisin kasi mamayang hapon ay atin nga ako ng meeting. Kaya ito, inuna natin muna linisin to para naman malinis. Kapag mayroong tumingin, gustong tingnan ang lugar nito, kung ano na ang itsura, so malinis naman, no? Para ito kung maayos uli ang bubong nito kasi wasak na talaga, no? Talagang hindi na mapigilan ang pag-umulan, talagang bumabaha na dito, kaya halos sira-sira na lahat ng mga tables dito na ginawa natin, yung hanging na tables natin, no? Kaya sira-sira na. Kaya talagang kailangan ano na talaga at linisin natin. Kaya stay put lang kayo sa video ito, panoorin nyo lang kung paano natin linisin ang lugar na ito, no? Yan. Isuot ko uli yung aking face mask. No, yung mga mapapakinabangan pa, no, na pwedeng ika nga. Yan. Yun. Oh, ang dami, daming dumi. Uy, alikabok. Suot tayo ng face mask. Yeah. Oh, yeah.
Ang hirap iwalis yung aking hiniram na walis. Sobrang laki, sobrang haba. Ay, ito po ay hindi ito ano ng niyog. Ito po ay irok kung tawagin. Alam niyo ba po yung irok? Yung bunga ay pag nagbunga ay ginagawang kaong, no? Kaya ito, grabe ang laki, oh. Eh, ang haba, kaya ang hirap iwalis. Eh, pag nagwalis ako, hanggang dito kalahati ang hawak ko. Oh, haba, oh. Oh, grabe, ano? Sabi ko nga kay Nanay Jo, saan mo ba nakuha yan? Bakit sobrang haba naman yan? Yan. Kukunin natin yung dustpan, pandukot. Pipiliin natin yung mga plastic. Kasi alam nyo mga kabayan, kaya ko iniipon to, itong mga durog na pinong-pinong mga nalalaglag sa ano. Alam nyo, maganda po itong fertilizer sa halaman, no? Kaya iniipon ko po siya actually. Marami na po akong naipon doon. Ayun, nilagay ko doon sa mga halaman. Kasi Yung ating ano dito sa church, si Nanay Jo ang kanyang pangalan. So nagtatanim-tanim sa paso. Kaya iniipon natin to para mapakinabangan kaysa sa itapon lang. Maganda kasing fertilizer to eh. Kaya lang pinipili natin yung plastic kasi ang plastic ay hindi nabubulok, no? Mahirap mabulok yung plastic. Kaya pinipili natin. Yan. O, libre na tayo pampataba sa halaman, libre pa tayo ng lupa. No? Kasi yung mga nabubulok na mga ika nga yung mga ganitong plywood, na mga 3/4 na plywood na nabubulok, na dahil nabasa sa ulan dito. So nagiging ano siya, nagiging parang lupa siya, at ito ay maganda sa fertilizer to sa mga halaman. Kaya yan, inipon ko siya. Yan po, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kadami yan, oh. Oh, yan, isang dustpan. Puno. No? Puno siya. So, mga kabayan, hanggang dito na lang ang vlog kong ito at sa susunod na video ay update ko kayo kung ano na ang mga kaganapan dito. Bye-bye!